Hello mga ka-DIY, welcome back sa YouTube channel natin. Bale, meron ditong pinagawa sa atin mga ka-DIY, dalawang battery ito. So yan ang mga battery mga ka-DIY, kung napapansin nyo, yan oh. 12 volts na 314 AH. Tapos itong isa naman is 12 volts 14 AH. Then parehas dito mga ka-DIY kasi yung may-ari nito sabi ni sir, so 3 buwan lang ito. So hindi parehas yung charging at isa pa minsan napupul, minsan hindi, sabi ni sir. So bale dalawa ito mga ka-DIY na 12 volts by 12 volts, tapos naka-series ito. Ginawa kasi itong setup sa ating mga solar setup. So solar setup ang pinapagana ng ating mga battery. So ito ay naka-series. Naka-series silang dalawa. So bale 24 volt setup si sir. Ngayon naman is ang problema naman yung sa mga battery natin. So nagcha-charge yung isa, yung isa naman hindi nagcha-charge. Tapos minsan nagcha-charge, minsan hindi. So ang problema nito is yan, bale ito isa binuksan na natin. Ito isa mga ka-DIY binuksan ko yan. Bale putol sa loob ito. Naputol yung isang koneksyon. Yan, ito yung BMS niya. Bale ang BMS ng ganitong klase ng battery. Ito yan, 200. Yan, 200 ampere. So yung kanyang BMS nito na ganito is nasa 200 ampere. Ito yung brand. Ito yung brand, ito naman yung kanyang voltahe at ng capacity. So ito mga ka-DIY ay sinishare ko lang sa inyo para magkaroon din kayo ng idea kung anong nasa loob ng ganitong klase ng battery. So ito siya, nasa 200 din naman yung kanyang BMS, 200 ampere. Tapos ang problema nito is natanggal sa mismong bus bar dito. Ito yan, natanggal dito sa mismong bus bar niya dito. Natanggal. Yung isang battery naman, natanggal siya pero hindi siya kaagad na as in natanggal dahil meron pa siyang silicone sa taas. So nag-spark spark. Pero yung isa talaga is natanggal tuluyan, tapos yan, ito yung loob niya oh. Yan, natanggal tapos ito nasunog. Ito yung isang BMS niya. Yan oh. Sunog. Sunog yung mga resistor na drive ng inverter ng ano ito, ng pinaka drive niya sa discharge. So sunog yung ibang mga SMD resistor dito sa loob. So ito yung loob ng ating Pony na battery. So okay din naman ito ang BMS niya, walang problema. Nasa 200, kaso nga lang dahil sa maluwag kasi nakahinang lang ito, you know. Nakasolder lang siya. Hindi siya naka-screw. Okay sana kung yung company nito is ginawa nila screw dito. Ni-screw na lang nila yung terminal na ganito. Yung isa natanggal, yung isa natanggal din.
Tapos nagkaroon ng spark dito, kaya nasira ito. So naka-series yung dalawang 12 volts para sa 24 volts na setup. So ang gagawin ko na lang dito, kaya binuksan ko to at makita nyo rin at kayo na rin ang bahalang mag-judge sa mga battery ganito. So dito sa isang battery, ang para dito, ito yung itim. 314 AH to, bale 12 volts setup ito, 12 at saka 12, dalawang 12 volts to kasi yan. Itong dalawa dito ko nakuha yan sa loob. Tapos dito naman is sa isang battery, yung kanyang QR code is wala na. Binura mismo ng manufacturer. Nabura yung kanyang QR code para hindi malaman kung kailan ginawa yung battery. Yan, burado. Burado ito. Yan. At saka medyo umbok na ito kunti. Siguro ito ay matagal na na battery kaya binura nila yung QR code para hindi nila malaman kung kailan ginawa ang battery. So importante kasi sa ating mga battery, alam natin yung mga QR code para ma-scan natin at kung kailan siya ginawa ang battery ito. Pero dito sa specs nito, hindi natin malaman kasi binura. Pero itong isa mga ka-DIY is naka-intact pa yung isang QR code sa kabila. Yan o. Naka-intact yung QR code, ibig sabihin malalaman kung kailan ginawa ito ang battery. Kasi kung i-scan natin to, so merong ginagamit na app para ma-scan ito at kung kailan ginawa ang battery. Yan, ito yung laman ng ganitong klase ng battery. Yung isa pwede ma-scan, yung isang hindi. Pero magkaiba sila ng kulay. Yung isa naman blue, yung isa naman itim. Dito sa blue, medyo bloated na. Itong pwede ma-scan, makikita natin kung kailan ginawa. Pero dito is bloated, medyo lobo na. Lobo yung ganito. Yung isa naman is naka-flat. Dahilan kasi ito sa paglobo mga ka-DIY, pero tinanong ko yung may-ari kung anong setup niya, kung anong klase ng charging, kasi pwedeng maglobo yan kung yung ating mga parameters is hindi akma sa battery. Pwedeng magkaroon ng problema yung ating battery kapag hindi kayo marunong sa ating mga parameters. Kailangan mag-aral din kayo ng parameter ng battery, yung maximum discharge at maximum charge, charging current, para alam natin kung yung sinusunod natin yung manufacturer nito. So, isa yun sa pinakamagandang setup sa atin nga alamin natin yung ating mga setup kung ano yung maximum charge at maximum discharge ng ating mga battery. Importante yung mga C-rates ng ating battery, kaya mag-aral din sa mga hindi pa alam o alamin nyo yung C-rates ng ating mga battery para hindi ka magkaroon ng problema yung mga battery. At ang problema lang dito, hindi nila naisiksik yung kanilang mga dito sa gilid. Ito, problema dyan, oh. May ano siya, may bounce, yan oh. Ito yung siniksik para hindi kumalog yung ating battery dito sa loob. So ito lang yung nakasiksik.
Yan, so suggestion ko kapag may ganito kay mga battery na naka-box type, kahit anong brand. So siksikan nyo dito yan ng plywood. Yung 3/4 na plywood or uno, pwede nyo tabasin nyo at isiksik dito. Palitan mo nyo ito. Pati yung gilid niyan, dito sa gilid, meron yan siksik dito. So palamanan nyo ng plywood para hindi lumubo ng ganito. Kasi isa sa sakit sa mga cylindrical, sakit ng mga prismatic type is yung lumulubo dahil nga sa dito sa loob is maluwang. Isa pa ito sa maging problema ng battery natin na lulubo siya. At ganoon pa rin yung isa, problema nito is wala siyang active balancer, yung ganito. Meron ako ditong active balancer. Yan. Wala siyang balancer na ginamit. As in BMS lang. Pero sa palagay ko, meron din naman itong built-in na active balance. Kasi design sa kanyang mga circuit, tiningnan ko, parang may balance siya. Pero mas magandang mag-separate kayo ng ganito. Meron dapat kayong mga separated na mga active balancer. So suggestion ko, kapag may mga ganito kayong battery, buksan nyo, palamanan nyo ng plywood at the same time lagyan nyo ng BMS. Kahit nasa 1 amp lang, 1 ampere lang yung balance natin, okay lang. Pero kung may budget kayo, bumili kayo ng 6 ampere. Na ganito, 6 amp or 6 ampere sa balancing. Sa mga 300 AH, pwede yan. At saktong-sakto yan. Pero kung walang budget kayo masyado, so doon lang kayo bumili ng, maglagay kayo ng ganito pero nasa 1 ampere lang yung balance, pwede naman, or 2 ampere. Depende sa inyong mga budget. So kapag ako, siyempre battery yan, so lagyan natin ng pinaka-the best na setup para sa kanya. So doon ako sa mataas na setup sa 6 ampere na ganito. 6 ampere na balance, tapos 200 AH na, 200 ampere na ganito. So suggest ko kay sir, yamang 24 volts din naman siya. So ngayon binabalance ko tong dalawa. So chinek ko yung battery, mayroon ditong unbalance kasi ano, kinat ko na to. Kinat ko na to. Kinat ko na yan, binalance ko muna to. Tapos ko binuo. Ngayon is nakabuo na siya. Yan, so na, after kong binalance, nag-top balance muna ako ng parallel para lahat ng positive, lahat ng negative. So binalance ko muna. Tinabas ko muna isa-isa yan ng grinder kasi yan o, nakahinang lang talaga siya, wala siyang bolt. As in nakahinang lang yan. Tinabas ko na lang to. Tapos tinap balance ko to isa kasi hindi normal ang voltahe nitong isa. Dito naman is normal ang voltahe sa isang battery. Yung isa lang yung nag-unbalance. So tinap balance ko muna. Pagkatapos kong i-top balance, so inassemble ko na maging 12 volts at then pinarallel ko silang dalawa para mag-balance naman yung 12 volts nila. Yung 12 nito at saka 12, magpantay yung voltahe at gagawin ko na lang siyang 24 volts na straight.
Yan, hindi ko siya gagawin is 24 volts na ganito pa rin na naka-series. Ang gagawin ko na lang dito, gagawin ko sa 24 volts, pero isang BMS lang ang gagamitin. At ito yung BMS ay hindi ko rin magagamit dahil design ito sa 4S o sa 12 volts. So panibago na naman na BMS ang bibilhin ko dito. So mas maganda talaga yung nagbuo kayo ng battery na isa lang yung balancer at isa lang yung ating BMS. Yon, isa lang yung BMS, isa lang yung balancer. So it's better na ipag-isa nyo na lang. Yan. So sa mga ganito, sa mga magko-comment kasi na-post ko rin ito sa ating mga nakaraang araw, na-post ko na ito doon sa group. So ito na yung update. So update ko doon sa mga nakabili ng ganitong battery, buksan nyo at saka palamanan nyo ng plywood para hindi lumubo. Ito lobo na to eh. Lobo na to, lobo na to, lobo na yan konti. Kasi nga maluwang yung loob. Pero ang maximum charging current, yung tinanong ko yung may-ari kung ilang current na tumatakbo o nagcha-charge ito is nasa 40 lang daw. So tama naman sa 40 amps. Kayang-kaya ng ating 300 AH. So maximum na to nasa 100 charging or nasa lagpas pa, depende sa C rates o C rating ng ating battery. So malalaman yan. So tinanong ko, mababa lang naman yung charging current dyan, nasa 40. So kayang-kaya ng ating 300 AH dyan sa ganitong klase ng battery. So yun lang mga ka-DIY yung isi-share ko sa inyo para aware din kayo kapag bumili kayo ng ganitong battery. Pagka bumili kayo, buksan nyo, lagyan nyo ng active balancer at ipipit nyo dito sa loob kasi yan naman nakapalaman lang oh. Yan, nakapalaman lang. Kita nyo naman, nakapalaman lang yung ano, yan oh. Mayroon siyang bounce. Kaya kapag lumubo yung battery mo, may bounce siya, tendency, lulubo talaga. Mas magandang ilagay na lang natin ito sa plywood, sa 3/4 or 1 or 1 inch na plywood. So maglalagay na lang tayo ng panibagong kaha nito or panibagong ganito sa plywood na kasi mas maganda yon, nakapit, pitted. Yan. So gagawin ko na lang dito is 24 volts. Tapos bibilan natin ng panibagong battery, panibagong BMS at panibagong active balancer. Para isa na lang yung active balancer na gagamitin nila. Hindi na sila pwede dito. Yan. So yun na lang gagamitin natin. So bubuuhin ko pa yan. So alam nyo naman mga ka-DIY na ang battery is pinakamahal yan sa ating setup. Isa yan sa puso ng ating solar setup, yung battery. Battery na pinakamahal. So Masakit din sa bulsa ito kapag ito ay nasira. Ayan. So ito ay nagkakahalaga lamang ng, hindi ko nagkakamali, nasa 20 pataas ang ganitong AH na 314. Yan. So update ko na lang ito mga ka-DIY at share ko lang doon sa inyo sa mga ganitong battery nga nakabox. Basta nakabox yan, automatic wala yung ganito sa iba. Hindi ko lang sure sa iba kasi sa iba naman meron namang BMS eh. Pero yung active balancer, so ito yung nawawala. So kailangan ito pag mag-balance ng mga battery. At ito naman, ang trabaho nito ng BMS para protektahan yung overcharge at over discharge ng ating battery. So dalawang ito ay pares dapat na ilalagay dito sa loob. Kaya nga lang natipid. Matipid yung pagkaka-assemble nito. So yun lang mga ka-DIY yung aking i-share sa inyo at sana nagkaroon kayo ng konting idea at konting knowledge sa mga itong klase ng battery. So comment down below na lang para magkaroon kayo ng idea. So hanggang dito lang ating video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. This is JM Tutorial. Bye bye.